So ito, welcome. Ito yung mga nagtatanong. Actually, binago ko na siya ng lagay. Lagyan ko ng spacer. Tapos, dito sa kabitan ng bracket ng brake hose. Nilagyan ko muna ng cable tie kasi hindi ko mahigpitan dahil manipis tong tornilyo. Hindi pa siya stainless. Para hindi na magalaw yan. Tapos napalitan na rin natin ng tire hugger. Tapos yung tail tidy natin, pinalitan natin ng pang sniper. Yan, pang sniper yan. So all goods. So ngayon, papalitan ko ng ano yan, ng stainless para pwede ko nang higpitan ng todo. Hindi ko na kakailanganin tong cable tie. Sa tail tidy naman. Goods, goods.